Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang laban sa pagitan ng Golden State Warriors versus Detroit Pistons. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago yan ay paki-like po ng ating video, mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod pang videos na ipapalabas. So ito na ang ikaapat na laban ng Golden State Warriors ngayong preseason. Dito ay makakaharap nila ang grupo nitong ang si Cade Cunningham na Detroit Pistons. Walang Stephen Curry at Draymond Green pala sa Warriors, kaya naman kinakailangan po talagang mag-step up ang ibang players nila para makuha pa rin ang panalo kahit wala ang the greatest shooter at former defensive player of the year Draymond. Solid na solid ang starting 5 lineup ng Pistons. Habang panibagong starters naman ang ginamit dito ni Steve Kerr para sa Dubs. Ito ay sina Brandon Podziemski, De'Anthony Melton, Moses Moody, Jonathan Kuminga at Trayce Jackson Davis. So unang puntos para sa GSW ay itong magandang assist ni Melton sa loob para kay Trayce, mahusay na playmaking agad ang pinamalas ni De'Anthony Melton sa play na ito. Unang bumirada ng lamang ang visiting team sa salpukan, mga kaibigan. Ngunit itong Golden State Warriors ay parang hindi natatapos ang kanilang mainit na shooting sa 3-point lane. Na kung saan umpisang-umpisa pa lang ng laro ay agaran nga nilang pinaulanan ng threes ang dayong kupunan. Inumpisahan nitong si Brandon Podziemski, sinundan naman ni Melton. Grabe talaga itong GSW ngayon. Habang matibay na depensa naman ang isinagot dito ng Pistons, at nagresulta ng magandang transition bucket ni Cade Cunningham and one nasabitan pa ng foul si Podziemski. Ngunit ang sumunod ay ito na naman si Buddy Hield, mga kaibigan, napakalupit ng shooting, nagpakawala ng malayong tira sa threes, grabe, at hindi lang yan, sinundan pa ng isa sa wing, iba talaga si Buddy. At ito pa, sumali na rin si Lindy Waters 3, pamukol din ng threes, ilang segundo na lang ang natitirang oras sa first quarter. Dito parang sumabog na sa galit itong ang head coach ng visiting team dahil 18-4 run lang naman ang ginawa ng Gold-Blooded sa kanila. Sa second quarter ng game ay hindi pa rin nagpapahinga itong Warriors sa mainit nilang shooting sa 3-point area, inumpisahan agad ni Moody dito. Kalahati lang ang puntos ng kalaban sa GSW, lumutang talaga ang malaking agwat ng magkabilang kupunan. Nakapartido pa ito dahil walang Stephen Curry, Draymond Green at Andrew Wiggins para sa Dubs. Paano na lang kung naglaro pa sila, isang buwan na tambak na siguro ang kalaban sa bakbakan. Ito pa si JK sa threes, nagpapasikat pa. Magandang depensa naman kay Trayce Jackson Davis sa play na ito, mga kaibigan, nag-amoy guma ang kamay ang tindi ng block ni TJD na nagresulta ng 3 points ni Podziemski. Tambak na talaga ang visiting team.
Pagdating ng second half ay nagtuloy-tuloy pa ang napakainit na performance ng bomb bench player ng Dub Nation. Hindi nakapalag pa ang Detroit sa malakas na offense ang pinapakawala ng GSW. Kaya naman sa huli ay nakuha na naman ng Gold-Blooded ang dagdag na panalo sa pre-season. Pang-apat na panalo nila ito, at sila so far ay nananatiling undefeated pa. Solid na solid po itong ang grupo ng Golden State Warriors ngayong season, kaya patuloy po nating abangan pa ang team sa mga susunod na malalaking laban nila. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo sa panalo na naman ng Warriors kontra Pistons? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.